Mahilig ka din ba sa indoor plant? Kung ganon, para sa'yo ang video na ito. Marami sa atin ang nahihilig maglagay ng halaman sa loob ng bahay. Ngunit alam mo ba na may mga halaman na hindi dapat inilalagay sa loob ng bahay dahil sa iba't ibang mga kadahilanan? Ano-ano nga ba ang mga halamang ito at ano ang mga dahilan bakit dapat iwasang ipasok ang mga halamang ito sa loob ng bahay? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa mga halaman ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Marami sa atin ang nahihilig sa halaman na sa sobrang pagkahilig ay dinadala natin ito sa loob ng bahay upang gawing pangdekorasyon. Hindi kasi maipagkakaila na ang mga halaman ay may hatid na positibo at tropical na ambience kapag nasa loob ito ng bahay. Maraming benepisyong dulot at talaga namang nagbibigay ng maaliwalas na paligid. Ngunit ang paglalagay ng halaman sa loob ng bahay ay may kaakibat na panganib para sa tao maging sa mga halaman mismo. Narito ang ilan sa mga halaman na maaaring hindi maganda o bawal itanim sa loob ng bahay. Mga halaman na nangangailangan ng mas maraming direktang sikat ng araw. Ang mga halaman ay may kanya-kanyang katangian at pangangailangan, lalo na pagdating sa sikat ng araw. May mga halaman na kapag hindi sapat ang sikat ng araw na nakukuha, ay pumapangit ito at hindi nagiging kaaya-aya sa paningin, katulad na lamang ng mga halamang namumulaklak, tulad ng daisy, lantana, gumamela, zinnia, marigold, at croton na maaaring malanta kapag inilagay sa loob ng bahay. Mas mainam kung sakaling ilalagay ang mga ito sa loob ng bahay, ilagay ito sa may tapat ng bintana na may direktang access sa araw. Mga halamang may tinik o nakakasakit na dahon. Ito ay lalo na kung may mga bata o alaga ng mga hayop sa bahay. Maaari itong magdulot ng panganib o sakit. Tulad ng mga halamang agave o mas kilala sa tawag na century plant, cactus, ilang uri ng aloe vera na matinik kagaya ng lace aloe, common aloe at iba pang matitinik na halaman. Bagaman magaganda ang mga ito, ngunit maaring mapanganib sila kapag inilagay sa loob ng bahay.
Mga halamang may malakas na amoy. May ilang halaman na naglalabas ng malimuyak na amoy kapag namumukadkad ang bulaklak nito. Maaring hindi ito ideal kapag ang amoy ay maaring magdulot ng discomfort sa mga tao sa loob ng bahay, lalo na yung may mga sakit na asma. Katulad na lamang ng bulaklak ng fortune plant, snake plant at ang gold dust dracaena. Ang mga halamang ito ay mayroong bulaklak na may matapang na amoy na maaring magpa-trigger sa mga taong mayroong sakit na asma o hika na mayroong sensitibong pang-amoy. Ang mga halamang ito ay mga indoor plant, ngunit sa panahong tagbulaklak ay mainam na dalhin ito sa labas, lalo na kung may kasama sa bahay na mayroong sensitibong pang-amoy. Mga halamang maaring toxic sa mga alagang hayop at sa mga tao. Ilan sa mga halaman ay maaring maging toxic sa mga alaga nating hayop o kahit sa atin kung ito ay kakainin. Kaya naman, kung may bata o hayop na mahilig magsubo ng kahit ano, iwasan magpasok ng halaman sa loob ng bahay dahil karamihan sa mga indoor plant ay naglalaman ng lason kapag kinain, katulad na lamang ng Dieffenbachia o dumb cane, snake plant, devil's ivy plant, Z plant at iba pa. Ang mga halamang ito ay mga indoor plant, ngunit dapat ilagay sa mga lugar na di maaabot ng mga alagang hayop o bata. Mga halaman na may specific na pangangailangan sa pag-aalaga. May ilang mga halaman na kailangan ng mas maraming sikap at pangangalaga. Maaring hindi ito practical o feasible para sa mga may kakulangan sa oras o kakulangan sa karanasan sa pag-aalaga ng halaman, katulad na lamang ng orchids, calathea, Boston fern, elephant ear plant, stromanthe, at Monstera deliciosa. Ang mga uri ng halamang ito ay hindi praktikal kung ilalagay sa loob ng bahay dahil nangangailangan ang mga ito ng higit na atensyon kumpara sa ibang mga panloob na halaman. Kaya naman, kung hindi mo sila kayang bigyan ng sapat na atensyon, mas mainam na hayaan na lamang ito sa labas upang manatili itong buhay at maganda ang mga dahon. Ang loob ng bahay na maraming halaman ay nakapagbibigay ng kaaya-ayang pakiramdam, lalo na sa mga may hilig sa halaman. Ngunit hindi lahat ng halaman ay angkop na ilagay dito. Sang-ayon ka ba sa mga nabanggit namin na mga halaman na bawal ilagay sa loob ng bahay? Alin sa mga ito ang meron ka? Ibahagi ang iyong komento at suggestion sa comment section at babasahin namin ito. I-share na din ang video na ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!